Hi guys, ang next na mo nga mong tultulon guys, ang langob. Aha maning langob dire. Langob daw.
Na guys, oh, durante. Lamti na sa lawis ane.
<laughs> Naamon tami langob dito sa Lawis guys, nganong nandayo pa man dire sa Davao ug langob ra nion.
Hello guys.
Langob daw ni guys. Oh.
Guys, bawal lang siya liguan guys. Kina daw shark.
Sa dagat guys.
Na daw shark dire guys, nganong dili pwede maligo dire.
No, di ba to shark?
Ang sa daw?
Di ba to shark? Hello, wow.
Wow!
Wow, wow, wow.
Nindot to guys.
Wow nga. Wow nga, wow.
Guys.
Hoy, tanawan niyo ba sinay bulawan?
Kuya ko magbong guys. Hindi ka naman matay guys. Magbong guys.
Ha? Oy, ala, ala, basi. Ala, uwang, uwang daw. Panikop.
Guys.
Ala, basa, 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 basa. Ay, ang pangutahan na kabalo. Kabalo, baka na sila manguhag uwang. Nay crab, nay crab.
Uy guys.
Ay, basi nakalimot ka mara nga bata pa ka.
Guys.
Ah, ay, ay!
Vlogger na sila guys.
Nanagan? Ala, ay, basi nangamang.
Saka,
Saka, tanaw daw tadi
Tana ta dito, sa mga nasa.
Karon.
Kasi sulod na ko ni sa ala, ala.
Saka, saka.
Ay,
Wow.
Wow. Oy, ang balod, ang balod. Ay! Ay! Guys,
Sila crab.
Labi ah, maligo dara uy.
Lami na maligo eh. Maligo din. Hindi ingon tong nagbantay, bawal daw. Gusto lagi siya musaka lagi.
Ay, taysa nag-video ko.
Agoy, agoy, kaysa kay musaka lagi ni. Saon mo ni bataan ni. <laughs> Nalimot man ni. Nalimot man ni nga baby pa ni siya. Mo explore man pong apil ba? Ay! Agoy. Ay! Ay! Ala ka. Ay, sa mar, sa mar, sa mar. Sa mar.
There, over there, and over there.
Hoy, hoy guys. Hoy guys. Ala na ang crabs, oy, nara ang crabs yun na.
Ako kayo ang crab.
Nara oh. Ang crabs ay kadaghan sa crabs. Ay! Ala ka.
Ako guys, kay mag-focus ko sa akong
Hala,
Ala, kadaghan sa crabs.
Ay, kala. Wow, naay crabs. Ati sali.
Wow.
Una ko lang, una ko lang, una ko lang, una ko lang, una ko lang.
Crab.
Mama, ka.
Ah, taga bukid, guys. <laughs> Perting bibuha buyag. Ay. Oh. Wa gyud ni, di gyud ni magpahuli sa kuaning among bataw ta. Oh. Ah! Uy, katsada. Ay, katsada dire. La. Woo! <laughs> Nabasa lagi siya. Agoy. Ay. Hala. Katsada.
Para tubig diri, guys.
Para tong tubig dire, guys. Ah! Nabasa kami. <laughs> Daghan bato-bato ra ba makasamad ni. Shoo! Bantay ko nito ha. Na imbes magpabasa siya di na siya abuton sa tukan.
Sir, gana kay Crabs oy. Sa gihapak man pud nimo sa pag gana Crabs oy, magkatawa.
Sugpuon ra ba guna sugpuon? Apa to? Ha?
Kaya ko
Bitaw tsara kay bato diya no? Bisa ako sa 5 minutes. Pagtsuri si Manong. Ayun yung kamera day. Ah, si AJ, wala ni naog. Ah! Di man kumaapil ang nag-anod taon. Ah! Ay! Naka-short man gud ko. Hindi ko mabasa.
Nabasa na ko si kuya.
<laughs>